A day in my life as a work from home mom, solo parent edition. Good day everyone! It's another day of working from home and today is panibagong araw na naman to do my routine. Hindi naman ako nabobored nito at usually isa sa mga motivation ko araw-araw is yung may inaabangan akong paparating na order or mga paparating na travel. Mocha nga pala ang ginawa kong kape today at gumamit lang ako ng chocolate drink at nilagyan ko ng kape. Mas nagaganahan ako dahil habang lumilipas ang araw, napapalapit rin ang mga araw na marireceive ko ang mga parcels ko or mga upcoming trips ko. Maglalaylo muna ako sa pagta-travel this year dahil dalawang beses na akong pumunta sa Europe at ayoko munang umalis dahil gusto ko munang mag-focus dito sa bahay. At isa pa, ang hirap rin kasi magtrabaho kapag nagtra-travel ka at lalo na sanay ako na dual screen at may monitor ako. Mas mapapadali kasi ang trabaho kapag dalawa ang monitor ko. At kapag laptop lang, naku, napakahirap talaga sa pagtatoggle ng iba't ibang windows at tabs. As always, I needed to take a pause at magluluto ako today ng meatballs at para mas masustansya siya para kay Jeff, nag-mince lang ako ng patatas at carrots at hinalo ko sa ground beef. Then, nilagyan ko lang ng itlog, flour, salt and pepper, onion and garlic, then pinaghalo-halo lang ang mga ito. Nilagyan ko rin ng cheese sa ilalim dahil ito talaga ang request ni Jeff na may cheese sa ilalim ng meatballs. At finlatten ko lang ito para mas madaling maluto and isa-isa ko na itong ginawa hanggang maubos itong meat mixture na ginawa ko at yung ibang batch ilalagay ko lang sa freezer para lutuin ko mamaya. Nagluto lang ako nito para kay Jeff at Ham para sa kanyang agahan at lunchbox. Yung lunchbox niya ay nabili ko pala sa department store sa kitchen utensils area, pero meron din ito sa online and I can drop the link na lang sa comment section. While nagbe-breakfast si Jeff ay hinanda ko na ang kanyang lunchbox at hinatid ko na siya sa school pagkatapos. Aside sa nilalagyan ko ng drink sa lunchbox niya, nagdadala din siya ng water bottle at nauubos rin talaga niya yan. Pag-uwi ko sa bahay ay pinagpatuloy ko lang ang mga ginawa kong trabaho at natulog agad kasi napapagod talaga ako at inaantok pagkatapos ng walong oras na trabaho. Then pagising ko ay gumawa agad ako ng brunch. Dahil siniseryoso ko na ang diet ko, gagawa lang ako ng yogurt and then prepared some strawberry and blackberries.
Naglagay rin ako ng granola, mixed nuts, and drizzled some honey. And nagtimpla rin ako nitong honey citron and ginger tea for my drink at yan lang ang first meal ko of the day and hindi ako magsasnacks. I always wanted to arrange my meal para mas ginaganahan akong kumain. At first time ko mag-try nitong blackberries at masarap rin siya. May similar taste lang sila ng strawberries. I just finished my meal at after ko maghugas ng plato at mag-ayos, I picked up Jeff sa school right away. At nung makauwi na ay nagtupi na naman ako ng mga damit para naman hindi mag-pile up ang mga gawain ko sa bahay. Pagkatapos ay lumabas na sina Cookie at Jeff para sa kanilang walking routine at para makapag-poop rin si Cookie. Nung hapon na ay naghanda ako ng dinner namin at dinamihan ko na dahil dito magdi-dinner ang parents ko. Napagpasyahan kasi nila na dito matulog ngayong gabi at pupunta rin ang mga kapatid ko. Magluluto ako ngayon ng kinamatisang manok kaya hinanda ko lang ang mga aromatics at mga gulay para dito. Then nagsaute na ako ng mga aromatics, saka ko pa nilagay ang manok at nung ma-half cook na siya ay saka ko pa nilagay ang kamatis at chicken cubes hanggang sa lumambot ang kamatis. Habang pinapakuluan ito, naghiwa na rin ako sa iba't ibang gulay na gagamitin ko dito. Tinimplahan ko na rin ito at nagluto na rin sa meatballs for the side dish namin. Dapat maraming gulay para mas masustansya, lalo na't parents ko ang kakain. Alam mo naman ang matatanda, mas kailangan rin nila ng maraming gulay. Luto na ito ay hinanda ko lang ito at kumain na kami. Marami kaming pinag-usapan habang kumakain at si Jeff marami ring storytelling sa grandparents niya. Pagkatapos namin magchika ng parents at mga kapatid ko, ay saka pa ako umakyat sa itaas at nilagay sa cabinet ang mga tinupi kong mga damit. Medyo natagalan din dahil marami rin ang mga naganap na kwentuhan at kailangan na namin tapusin muna dahil magtatrabaho pa ako mamaya. Nag-night skincare routine lang ako bago matulog and it was another busy day that passed. Thank you so much for watching. Bye!